Hi, mga guys.
Ariel De Leon, Ninang Anjo, pa-shoutout Idol Malagu kay Inday Maria. At saka, ayan. Shoutout sa daw sa'yo, Inday Maria Malagu.
Thank you. Masanting. Masanting siya o malagu din siya?
Lalaki siya kay Ariel De Leon.
Ah, hello, Ariel!
Hello din daw, Tolits.
Hi.
<laughs> Ay, sabi niya.
Nang, baka gusto mo munang bumunot.
Ay, hindi. Teka lang.
Ayaw bumunot.
Three. Three.
Ay, no.
Six. Ay, oo nga, no. Kala ko kasi ako yung pahits eh.
Hindi ka naman nananalo, paano ako magpapahits nang?
Ay, oh, yan.
Ayoko na yata suotin yung mga jewelry ni Nino.
King.
Kiala May Natino. Hello, sis. Hello. Oh, yan. Tapon ko na uli.
Wala namang iba.
Joan Ren Bantilla Malaps. Hello po, shoutout from Milagros, Masbate. Chori de la Cruz, pa-shoutout from San Mateo Rizal. Chris Pascual. Ano ba yan? Sige. Bahay ko na to para makapag-draw. Pauline Perez, Ana Yabut Santa Ana. Hi, hello, Ana Yabut. Baby Lynn Loretta, Joanne pa-shoutout from Zambales, Michelle Dominguez. Marites Angoyo Garabiles, hello, Ninang pa-shoutout from Victoria Tarlac. Ano ba yan? O baka sa'yo yan. Tatlong alas. Chori de la Cruz. Laika May Biaco, pa-shoutout from Tanay Rizal, Ditas Fajardo. Hello, pa-shoutout from Puntan, KN Hotel. Walito Barbidilo, walang ng 8.
Cinco.
Cinco. Ay, pasok. Ay, sandali lang pala.
Walang ganon. Rubberized.
Hindi, buo na pala.
Walang ganon. Wala na siya dito.
O, sige na nga. Kakaya naman sa inyo.
<laughs> Oh, kasi may panapaw ako eh.
<laughs> Waiting na.
<laughs> Sayang naman. Ito muna.
Clara, pa-shoutout from Ilocos Sur. The Chili Bachinko. Nora Santos. Lagay ko na nga yan. Estrella Ambalang Zamora, hello po, hello. Teresita Carfon, hello po, Ninang, good PM. Arzaga family and Esplanita family, shoutout po from Muntinlupa City.
Dapat pala ito muna.
Like Away Bianco. Hindi kayo nagbahay?
Hindi, sinapawan mo yung sarili mo eh.
Mac Cassandra, hi Ninang Anjo, hi Mac Cassandra. Agnes Mungkal, hello Agnes Mungkal. Parang kilala ko to si Ate Agnes ah. Hello, kumusta na dyan? Saan ka ba, Agnes Mungkal? Benita Bonifacio Pelgrino. Hi po. Three shout out sa mga Bulacan. Araw-araw po ako nanonood ng Lariot. Thank you, Benita.
Ano Lariot?
Ano yun? Ay.
Ilan cards mo na?
Ay! Tong-it na.
<laughs> Ilan cards mo?
Na, pito.
Isa na lang.
<laughs> Tong-it na lang pala ako yan. Saka ka-shoutout tuloy. <laughs> Ayan. Jolino Albarquez pa.
Tong-it na daw siya.
<laughs> Oo nga, tong-it na nga ako, di ba? Ito, dito.
Oh, ko na.
Yun, di ba? Tapos, tong-it, di ba? Oh.
Wala. Eh, shout
O, sige, laban ako. Ilan ka pa?
Alas.
Ayan o,
Kwatro.
Kwatro.
Kwatro, resbak. Ayan o, tong-it ako, di ba? Ito itapon ko, tas ito joker.
Oo.
O, di resbak ka.
Oh, resbak ako.
Kanino yung bato sa akin, di ba?
Sa akin, nag-draw ko eh.
Ay,
Inday.
Hindi, huwag mo ipagtanggol.
Donna de Guzman na.
<laughs> Huwag mo ipagtanggol na.
Shoutout Ninang watching from Dubai. Ayan, shoutout sa'yo, Donna Amara Jade Abian. Hello, Ninang. Tapos na po kayong kumain. Sarap ng ulam mo kanina. Ako hindi pa ako ang kumain eh. <laughs> Inuna ko muna itong pagtatong-it. <laughs>
Proud na proud ka pa.
<laughs> Mamaya, pagsama ko na yung merienda tsaka ano, pananghalian. <laughs> Buhay, buhay, ano, no?
Buhay sugarol. <laughs> Nagpapaking.
<laughs> Ayan.
Tapos na ito, tas kinuha yung king. Nagpapakulay pala.
Jake.
Kailangan maging makulay ang ano ni Ninang. Ang
Queen.
Ay, nanood ka kanina, Amara Jane Abian. <laughs> Nakita mo yung ano, <laughs> yung luto ni Ninang.
Ayan.
Hindi, hindi kinuha.
Ang alin? Wala eh. Kay Tolit siguro yan.
Estrella Ambolong Zamora, watching from Laguna. Nora Santos, shoutout from Malabon City. Dante Reyes watching. Joanne Tupas, bunot na Ninang Anjo. Ayan. Sapo ko nga sana ito. O yan, Inday, oh. Di mo kinuha yung
Yung mga bigay mo.
Aloha, Rena.
Choosy kaya ako na.
Shoutout from Sariaya.
Ah, binigay doon.
Dante Reyes watching. Annalyn De Vera Santiago, hello po, Ninang.
Hindi.
Ha?
Tagal naman.
May sapo. Ayun. Tong-it sana.
Oo, nabuo, oh.
Pera, mas ko nga kin.
Yun, oh, isapo ko.
Aide Romana, wa pin basta Kapampangan malagu.
Manyaman.
Yun.
Oo nga, no?
Kasi tinapon mo, Tolits, eh. Mainipin kayo. Kala niya kasi magdodraw na si Ninang eh.
Oo, Bunot na lang ako.
Kinuha pa tuloy.
Buti pang kinuha ko na. Ayan. Di ba, Sir Dante, basta Kapampangan malagu.
<laughs> Basta Kapampangan, manyaman.
Ah, manyaman daw, sabi ni Inday.
<laughs> Manyaman magluto.
Oo, manyaman magluto.
Oh, di ba sabi sa'yo nang eh.
Ilang ka pa ba? Ay,
30 lang.
Basta lang.
Hello, Sir Dante. Charan Tibig, hi. Julie Perez, pa-shoutout Ninang at good luck sa laro niyo. Thank you very much. Flymore Alemania, pangit ng card.
Ano yan?
Ayan.
Bye. Bye, Maria.
Julie Han, hello, Ninang. Bombay Kaliwete, pa-shoutout, Lods. Ayan, shoutout sa'yo, Bombay Kaliwete.
Sabi niya, shut up.
Ah, shut up. <laughs> Ayaw nga. Talaga to si Bombay, oh.
Okay.
Sandra is watching. Beth Bustamante. Good PM, Ninang Anjo. Shoutout from Basa Air Base, Floridablanca. Ano ba yun? Ano ba yun? No, o yan, Queen, oh. Subo.
Gina.
Hindi mo, buti na lang naka-ano ako, naka-live ako, hindi.
30.
30 lang.
Sa susunod, ipapaw kita. <laughs> Hindi ko sasabihin sa'yo.
Hindi, nakita ko sumama siya.
Hindi, sa iba pang pagkakataon na. Marami kang pagkakataon eh.
Mag-draw ka na, Nina. Draw na ba ako? O sige. Dante Rayo, kilig to the boy.
Anong kilig to the boy?
Idol, Phil Christian Pineda, good luck po sa laro niyo. Ayan, Sir Dante Rayo, Amara Jane Abian, hello, Ninang. Tapos na po kayong kumain. Sarap naman ang ulam. Oh, may sapaw pala ako.
Ako lang.
O, yan, 7.
Sino ba to?
Ako.
Ako.
Ako?
Ako.
Ayaw.
Ay, Ako.
Ikaw ba?
Oh.
Ay, 30 ko pala sa Inday.
Oo nga. Puro na lang ako utang. <laughs> Kakahiya.
Jerome Nabo, pa-shoutout po, Lods. Ayan, Sir John C. Rayo, Jeffrey Rivera. Ganda mo, Ninang. Hello, thank you sa kagandahan ni Ninang.
<laughs>
Ayan.
Grabe ka talaga na.
Mer Cariaco Hello po, pa-shoutout from Nueva Ecija, Ana Rose Canta.
Ay, pinagagawa ko.
Hi, madam, pa-shoutout po. Ayan, si Sir John C. Rayo, Process Babo, Ninang. Malolipio Undangan. Hi, Ninang.
Sino yan?
Babo.
Ano ba?
Sapaw sa akin. Agawin natin yung bato, Inday. Tricia Priya, lagi ka na lang ganyan, Ninang.
Joker.
Bakit naman, Tricia?
G mo na lang.
O sige, Gina. Para malipat na yung bato.
Taas mo pa pala, dalawa pa yung queen mo.
Hindi, tatlo.
Ah, tatlo. <laughs> Magkano yan? 60, oh.
10, 11, 12, 13. Pasensya na sa mga hindi na siya shoutout ni Ninang, ha, kasi nawawala yung focus ni Ninang.
Wala, walang pasensya.
Sandaga Sabado, pa-shout Ninang Buang La Union. Ayan, kay Sir Dante Rayo, Ronaline Perez Quinto na. Sabi niya nadaya ako yung kalaban.
Misteryoso. Kita.
Oo nga eh.
Bilisan na lang yun lang.
Draw ka na?
Oo. 20 lang.
20. Naagaw ka agad ng bato ni Tol.
Hindi mo na inano. Tapos. Eh, may bahay agad?
Mary Joy.
Nagbahay ka na?
Lady second, Ninang, sinong kasama mo maglaro? Ay, mo naglalaro.
Sinong may bato?
Si Inday tsaka si Tolits.
Ako.
Si Tolits.
Oh, bigyan kita. Para Buti naman.
Ano yan?
<laughs> Ayaw mo, buti naman.
Ayan.
Sa akin yung bato na.
Sa akin.
Ah, sa'yo ba?
<laughs> Si Ninang talaga.
Feeling ko kasi lagi nasa akin yung ano eh. O, dahil hindi naman sa akin yung ano, bibigyan kita.
Yung isa sana.
Sa Bay versus Rad. Pa-shoutout po, Ninang, from Imus, Cavite. Sally Valencia, Arlene Kuyab, kanina po kulang ang baraha nyo. 11 lang tayo, 7. Ah, wala, hindi na namin napapansin kung kulang at saka ano.
Bilangin ko nga.
<laughs> Hindi, kanina daw. <coughs> Sensya na kung kulang.
Baka ngayon kulang din.
David Maria Victoria, John Jester, Natalia Kate Pupa Manaus.
Paano yan?
Amara Jade Abiyan, di na tumodas si Torres. Ayan o.
Non-stop na nga siya eh.
Bilang anghel ka, yan, tumodas na siya.
Sama na ba ako?
Sama ka na para may kalaban.
Huwag na, mataas pa ako eh. Baka mababa na lang siya. Ilan ka na lang?
11.
Gabriel Agbayani, Velasco Marian.
16 pa kasi ako eh.
19.
At po, ayan. Thank you very much, Camille. Follow mo lang si Ninang Anjo para lagi mong napapanood.
Queen.
Andrel Abulto the second, wala. <clears throat> Asan ba yun? O, teka lang na.
Six.
Nueve. Dos. Ayan, king. Para maiba yung ikot.
Paikutin mo ng paikutin lang.
Christine Medina sa Bubuena, shoutout from Ponin Idol Ninang. Mark Banoy, Ninang, pa-shoutout from Masbate. Ayan.
Ano ba yan?
Mamerto Orbizo watching from California. Ayan.
Yun.
<coughs> Ano ba yan?
Siyete.
Dumidikit yung ano?
Sunog na naman.
Ikaw naman, gusto mo naman.
Pala desisyon si Tolits.
Ay, bigyan kita.
Misteryoso.
Andrea Abutanina.
Bahay pala, no way. Dali lang ah. Iba yan, ang hirap na.
King. Isa pa.
Ayan, mamaya na muna yung mga shoutout ha, kasi ano, sagasa. Pera ko, 100 yata.
Okay.
Mag
50.
50 ba?
Kanina pa to.
Ayan, tama. Nalilito na si Ninang.
Ay, sagasa to. Maybe. Sige.
Ayan. Sabi ni Lerny Libelo, "Ninang, sabihin mo kay Inday mag-live para tumodas din siya."
Draw na.
Ayan, tumodas na siya.
Huwag ka pa kasi siguro. Ayun si Tolits, so ayaw magbaba.
Sige, laban ko na to. Sais.
May ano pa. Para matatalo pa siya.
30, 60, plus 4, 80. Ninang, ikaw 40.
Tabares Bel Sevilla. May, ano to? Ex daw siya. Follow mo lang daw siya, Amara Jade. <laughs> Para antukin ka din.
<laughs> Grabe ka naman, Ninang.
Jennifer Drestura, Lerny Lib.
Oh, bigay ko na.
Ninang, sabihin mo kay Inday, <laughs> mag-live para tumodas. Ay, kanina pa yata.
Nagtipid pa.
Parang malayas na.
O yan, tingnan mo siya, Amara Jade. <laughs> Ano na naman siya? Mukhang
Sige, lagay ko na din to. Baka umalis si Tolits.
Oo, alis na yun si
Bigyan ko muna siya para maka-relax.
Bawas muna ako. Sa akin,
Ako na lang mag-GG.
Sabi ni Richard Ladero.
Pabalato, Ninang. Dagdagan mo nga muna kaya yung puhunan ko, Richard Ladero.
<laughs> Ay, may gulay.
Ayla Joy Sikat, Ninang.
Ilan cards mo?
Kahit ba?
Pares tayo.
Ay. Ano ba yan? Tres na lang?
Oo.
Mamunot ka na na kung di ka alas.
Oo nga.
Mag-gin na kaya ako. Wala akong sapaw, no? Sige, ito ulit na lang kapag check.
Lenny Rivera Balporo, Balgaporo, Bagaporo. Nanalo din, ha, ha, ha. Alicia Felipe.
Oh, di ba?
Lake Pedarsi, shoutout, Ninang Ay.
Nasa kanya pala.
Saan ang hits, no? Ay, <laughs> pares tayo.
Sabi ni Lake Pedares. Ito, pabarya mo tong 1,000. Karen B. Jumanoy pa shoutout, Ninang from Bohol.
Wait lang.
Jensky Tangkion, pa shoutout from Capas, Tarlac. Daming taga Capas, Tarlac.
Down agad para
O, tingnan mo, down na naman si Tolits.
Lalayas na.
Lalayas na ba?
Hmm?
Ay, nagmenos.
Lalayas na sabi niya. Sunog na si Nina.
Sama na.
Sais.
Ay, hindi nakaabot.
Nina.
Diyes pa ako eh. Baba na lang ng cards ko. Nagmenos na nga ako.
20.
Ano ba yung bubunutin ko? Justin?
30.